Di, mag-ano ka perminti ng ano, na, naka, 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 y- yung ano mo, focus mo, naka, ito talaga siya dyan, oh. Para mapasok yun doon. Para may pusa.
Bye, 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 bye.
Yan! Ulit, ulit. Isa. Dito naman, papunta doon.
Dapat dito.
Yun, oh. Yan, oh. Yan. Pag ganito yan, pwede mong ganito na lang, oh.
Dali naman ang labor na itong batang.
Pwede lang ganito. Ganito.
Sige.
Ano man ini? May kasalanan ka ba sa pusa ha? Huwag kang...
Sige.
Huwag kang hawakan ng puso pag ikaw di mapalo ko na may kasalanan ka pa sa pusa.
I-straight mo yung katawan mo. Ay, huwag sobrang baba.
Dahil ka daw pwede maghawak kaya pati cellphone.
Yan, ganyan. Para ganyan. Yan, oh. Side mo. Yan. Di. Papunta yan doon. Kung matamaan, dapat natamaan mo, ito siya. Yan, oh. Saan kaya banda siya matamaan?
Kailangan ko na.
Dito. Sige.
Ito na.
Di, medyo ano, medyo masikip konti.
Tira na.
You know. Lagyan mo pwersa. You know.
Yan na.
Yan, ito, ito, ito. Ito, oh. Ito, di ba? Ito. Nakadikit yan siya.
Hmm.
Oo, medyo masikip. Sikipan mo konti. Yan. Di ba?
Kuyo ka nga dyan mga Yan oh, kaulay.
Ito.
Na-deliver na mo pala si Eden?
Yun.
Ha?
Ano ito? Hindi lalim ha. Yung, yung sis, gitna ang tirahin. Sige. Ulit.
Yun ang ano ito kanang
Di, gano'n mo. Para medyo, medyo, medyo layo konti. Yan o.
hanggang hindi?
Tinagos.
Dito ka banda, yan o. Tapos gano'n, dito yan.
Tinagos. Tira.
Ito, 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 yun, gano'n. Yan.
Sino ano ta ano?
Di, ito, ito, naka ano dito. Naka, naka ganun. Ganun, ito.
Kailangan ko na.
Nakaganyan konti, oh. Hindi naka-flat.
Durian.
Nakaganun pa.
O yan na po.
Para konti. Ano dyan na po?
Ayan ang kaulay.
Ah, sige.
Dito na.
Oh.